Hello mga ka-channel! Ayan yung finished product natin mga ka-channel. For today's video, gagawa tayo ng adobong sitaw. Let's go mga ka-channel, samahan niyo ako magawa na rin ng sitaw, adobong sitaw. Ayan mga ka-channel, ready na po yung mga hiniwa kong sitaw. O ayan mga ka-channel, umpisahan na natin magmikos-mikos ng sibuyas at ahos. O, diba? Bilis. <laughs> Ayan, naka-ready na pala yung chicken mga ka-channel. Ayan, i-prepare na natin yan. O, tas isunod natin yung chicken. Ayan. Hugas muna, hugas doon. Ayan, hiwa-hiwa na doon. Hiwain natin ng maliliit para mas masarap at malinamnam yung pagkaluto ng chicken. Ayan. Um, breast chicken na yan, ready na yan. Hiwa-hiwa lang. Habang naghihiwa tayo, panoorin nyo to mga ka- uh, pakinggan nyo to mga ka-channel. O, ayan mga ka-channel, ready na pala yung mainit na mantika at isunod na natin yung bawang. Then, yung sibuyas. Ayan, hintayin lang natin yan masot or ma light brown. Ayan mga ka-channel, tuturo ko sa inyo kung paano mag-adobo ng yung simpleng adobo lang, simpleng adobong sitaw. O, di ba mga ka-channel? Sarap po yan. I'm sure. Kasi napa-unli rice po ako dyan. <laughs> Sunod na natin yung hinugasan natin karneng manok. Ayan, medyo marami-rami nga yung karneng manok natin. At ang tinanggal ko nga pala yung mga naka, naka ano na, ano ba yun? Ayan, hinugasan na natin yung sitaw natin para eh, tatlong beses ko na yan hinugasan kahit malinis na. Pero mas maganda yung malinis, diba? Hmm, diba? Sino lang naman kakain? Ako lang naman kakain, ah, diba? At isunod na natin dyan maya-maya yung ano natin. Lagyan natin ng Knorr cubes. Yan. Black pepper, salt, at saka yung konting bitsin or ajinomoto. Then, maya, mamaya na natin yan lagyan ng toyo.
At while nagluluto tayo, lagyan natin ng music para maganda, di ba mga ka-channel? O ayan mga ka-channel, malapit nang maluto ang ating nilutong adobo at dyan nagtatapos ang ating kwento ay amin video.